Patok na pasyalan ngayon dito sa Manila, ang Pasig River Esplanade. Ito po yung ongoing revitalization nitong historic waterway at ito ay malaking tulong sa pag-boost ng economic benefits for Metro Manila. So ito po yung part ng Marcos Administration Project na rehabilitation called Pasig Bigyang Buhay Muli. Itong aim na to ay para i-restore itong vibrant state ng Pasig River. Ito yung paglilinis ng Pasig River at pagkakaroon ng esplanade. So dito sa unang phase na nabuksan, ito po yung from Manila Post Office hanggang sa Intramuros. Talagang good vibes kapag pumunta kayo dito dahil mas marami ng mga commercial shops. A perfect spot din ito para sa mga magja-jogging, magbike dahil napakahaba na nito. Binubuksan from Manila Post Office hanggang Fort Santiago. Alright, uh, magandang hapon. Nandito na tayo sa Pasig River Esplanade. Yan mga kabayan, no? Ganyan kaganda yung Pasig River ngayon kapag uh, malinis. Oh. Walang mga kalat. So ito yung unang phase ng Pasig River Esplanade na nagbukas from Manila Post Office. Ngayon kabayan, punta natin papuntang Intramuros. Ang ganda na. Ito mga ganitong oras kabayan, dito na nagsisidatingan yung mga tao. Uh, yung food bazaar kasi magsisimula yan mga hapon, alas singko. Mas marami yan hanggang gabi na. Tara, ikot tayo dito. Parang mag-walk tour lang tayo ngayon. Tingnan mo yung ngayon, no? Ang ganda pa rin. Talagang nami-maintain yung kalinisan. Bridge. Malinis na rin siya dito.
So yung bago ito kabayan, nalagyan na to ng additional lights yan sa may Jones Bridge. And yung mga music. Yan yung mga music box uh, install. Sa Jones Bridge yan. Ito yung patok na Instagramable area. Yung likod nyo, itong uh, Jones Bridge. Maganda pumunta ito alas singko para mas maliwanag dyan. So dito pa lang yan, pa, what more pag nabukas na yung sa may Arroceros Park. Mas maganda. Ganda, more uh, stores na pala yung bukas kayo, no? Ang dami na. So sa dulo ka ba, mas marami pa kayong pwede magpilian ng pagkain doon. Hindi yung papuntang Fort Santiago. Although dito marami na rin, no? Halos bukas na lahat dito. Mga commercial shops. Ah, pero di silang panglaruan dito. Oh. Ito, ang pride shop para sa mga bata, oh.
Yung mga bagong rides pa lang yun, ah. Ito kabayan, meron na dyan. Kasi malalayo kasi kabayan, pagpunta kami dulo ng Fort Santiago eh. Marami nang ganyan, no, yung mga pang rides. Ito, naka-display yung mga unit nila. Malinis na rin yung ilalim ng tulay, oh. Dati may naispatan tayo dyan. Ginawang kwarto. Grabe. Wala na. Ayan, tayo makikita mga tarapal dyan. So dito kabayan, papunta ng Fort Santiago, mas marami na dito. Open na rin dito, may mga bench, oh. Ayan, oh. Ayun, oh, sa mga kwan pala. Ganitong oras pala, alas kwatro, marami na. Naka-ready na mga pagkain na. So dito tayo sa dulo magsimula kabayan para mas makita nyo na yung mga pagkain. Ayan, oh. So ito diretso papuntang Fort Santiago. Pag gusto nyo. Meron ding entrance dito papuntang Fort Santiago. Sulit na to.
Tapos po yan? Ganito po yan.
May malay, makinig ka mabuti sa atin. Lamesa, bangko, kailangan ko pa lamesa, bangko, tsaka pagkain, production, sa usaping dagat, kailangan.
Ganda ito kabayan. Meron na rin table, oh. Grabe. <laughs> The best talaga yung Esplanade dito.
Crablets, meron ba ito? Wow. Meron din mga buy one take one dito. Burger. Corn dog! Saan ba?
Nandun siya. Naghiwa-hiwa.
Ito yung sinasabi kong rent. Tingnan natin kung magkano yung kunin. Nandito lang ako sa pinakaunahan. Yun o. Ah, bababa.
Ang timbang.
Magkano ang konti?
one fifty, twenty minutes.
one fifty, twenty minutes. Patok-patok pa dito sa mga bata, kabay, no? Balikan siya, de pedal. Yung maganda kabay kasi itong ikutin niyo yung Fort Santiago, ang haba niyan. Kasi malayo yun dun eh. So maganda to. Uh, mag-rent ka ng card. Ayan, so far ang ganda kabayan. Uh, ang ganda ng ginawang tourist spot dito. Ito yung Pasig Bigyan Buhay Muli ng Marcos Administration. Grabe, ang ganda. Sulit na sulit pasyal mo dito. Pwede ka na rin mag-jogging dito, yung haba. Pwede ka rin magdala na ito. Merong bike lane yan, yung nakakulay pula.